Ang challenge, makahanap ng swimsuit na pasok sa 100 peso budget. Kaya-kaya natin to? Let's go!
Yes, ma'am, pili lang po, dalawa, 180 lang po ate.
Pili kayo, te. Magalukay kayo, te.
Anong mabibili ng 100 pesos? Paano kung ano, 100 lang yung budget? Ito yung mga uso ngayon, mga one-piece suits, no? Magkano naman mga ganito?
1,280, ma'am.
1,280. Wala na bang tawad to? 380 yung last price. Hindi siya mahal pero hindi siya pasok sa budget natin. Kasi ganda, diba? Pasok sa banga, 100 pesos. My gosh. Ayusin natin. Bawal magsukat. Kahit patong bawal. Maganda siya, diba? I'm getting this. Ay, nakakaloka to. Meron pa siyang piece sa gitna.